Hi guys! Welcome back po sa aming YouTube channel. Yan. For today's vlog po, tutuloy lang po namin yung aming pagre-repack kasi hindi pa po kami nakabili rin kahapon ng mga pagkain para sa mga bata. So, ito po, bumili po sila kanina. Kaya i-repack po namin para madala rin po dun sa sitio ng Albunan.
Yan, at nabili na rin namin guys yung papel, tsaka nagdagdag din po kami ng ano, tumbler para sa mga kinder. Ayan. Ilalagay na lang natin siya sa bag. So ayan, umpisa na tayo at mangangahoy pa sa Antiligaya.
Baka nga ako'y pa uli. And meron tayong Fudge Bar, Myla, Marshmallow, Pillows,
Nagkaya sa akin na duwa-duwa.
Isa.
Jelly Ace, and many more.
Hirap ito ah.
Gunting yan, ante. Kailangan mapilas mo yan.
Lang yun.
Ito pante, oh.
Anong laman ng ano nyo?
Doon kan talaga.
Oh, explain mo, ante. Ikaw may hawak niyan.
Ano daw laman?
Lollipop. Guys, ang laman ng ating ano, papamigay ay isang pillows, isang Milo,
Happy pagi ako maliko.
fudge bar, nip, lollipop, at saka ano ba tawag dito, jelly?
Jelly Ace.
Jelly Ace, at saka marshmallow.
Ito ay.
Ano pa?
Saka yan. Sige, isa din.
Ano pang chocolate.
Dalawa daw.
Dalawa daw.
Meron pa din.
Ano klase ata?
Ayun yung Jelly Ace. Meron na?
Ano klase?
Meron na.
Jelly Ace.
Kopyahan mo.
Na bali-baliktad na tong pan natin.
Ano nga ito sila?
Isa pa.
Ayan guys, may kasama rin po itong seso, tsaka gagawa kami ng sandwich.
Ano klase ata tayo?
Ayan. At syempre, walang kamatayang pansit.
Ah, yung tututo.
Ang Ligaya, magising ka ng ano, alas 3.
Ay, pagiging
Jelly Ace na ganyan.
1, 2, 3, 4,
May nabuksan na akong ganyan.
Tigdadalawa na yung ganito. Mangahoy tayo mamaya. Wala tayong kahoy.
Dalawa daw nito. Dalawa sa kanya.
Panata pa namin ng umaga.
Kita ko kay Yam Yam.
Commander. Commander Joy. <laughs>
Wala di kang tang-amo.
Yan guys, kahapon niloloko namin sa Auntie Ligaya.
<clears throat>
Niluluto namin.
What if Ante na ano, may ma-encounter tayong mga ano, rebelde pag nagpunta tayo.
Sabi ko, sayin ko na eh. Sino pa na basa da ay namabubuya daw.
Ala, ginaloko lang eh.
Nauri pa ay.
Tapos ano, yung mga rebelde na yun guys.
Sino ka nabubuya da?
<laughs> May ginahanap silang sobrang kamukhang kamukha ng Auntie Ligaya. As in, talagang sa Auntie Ligaya.
Siya na nga yun.
Siya pala si Commander.
Kamukhang kamukha ng Auntie Ligaya. Commander pala nila yon.
Tama.
Commander Ligaya.
Nakita nila sa Auntie Ligaya. Ano sabihin mo, Ante?
Kaya nga, thank you.
Nakita yung picture, anong sabihin na ito? Anong pinasay?
Wala, ano siya na?
Kukunin na daw nila si Auntie Ligaya kasi nga siya daw yung nawawala nilang commander.
Wala nang picture. Commander Ligaya. Ba, bagay na bagay ah.
Tapos sabi daw ng Auntie Ligaya na hindi daw siya yon. Tapos may pinakita silang picture, kamukhang kamukha niya.
Na isuwa, isa kita, karpropa, kami naman ang pa sa'yo.
I won't. Sabi niya kapatid, I
I won't. Sabi,
Wow, karpropa,
won't.
I won't, karupropam.
batikan.
Ano talaga kaya hindi ako dalawa.
Malaman lang kung sinong maiwan.
<laughs>
Ako na lang magbantay.
Nguta niya.
Ito lang nila.
Si Yan Yan nagatawa din. Eh?
Ito nga.
Di ba may kwanto, may straw?
Gaygayain na ni Mukang.
Meron nga.
Yan, nandun sa ilalim yung mga ano,
Grabe, sobrang init ngayong araw eh.
Ano
Baka mabigat ang tulo.
ano Nililipat na lang. Ano lahat? Anong gawin ko?
Sino magpayong nga siya? Traktor.
Ano, Jay? Sabi ni Kwan? Wala pa? May
So, ay, sinabi ko kahapon.
Ang sabi niya?
Sabi niya ma'am, oo ma'am.
Hindi eh.
Manong traktor ba?
10!
Tatlo. Yung isasakyan mo.
Ulo mo na.
<laughs> Solo mo yun.
Reyna?
Kung garod, Commander garod, talaga.
Ayun na si Commander.
<laughs> Commander Joy.
Commander Ligaya.
Ano, ante? Commander?
Commander Waway.
Waway.
Wawa ko.
Hindi na yan magsama sa Auntie Ligaya.
Hindi naman delikado doon kasi malapit lang naman siya sa ano, marami namang tao doon, yung mga mangyan, hindi naman hindi talaga doon.
Oo.
Ba't ikaw lang ba ang tao doon?
Sa Auntie Ligaya, guys, ano, 50-50 yan na magsama. <laughs>
Sabi niya,
Oh, dito pa itong ali. Di ba nakapunta na rin tayo doon?
Uwe, nakailang beses na.
hindi, away, hindi naman nakapunta kang malalim.
Hmm?
Diba? Ante.
Haon pa mo ilaki ado nga.
Ayun yung may kwan ah, yung may tinda-tinda silang mga saging doon.
Haon pa mo ado nga todo da?
Anong tawag na doon?
Yan guys, kung matatandaan nyo, yung batang si Indang, yung may rating dito sa may pisngi niya.
Mga sila.
Siya yon. Doon yun.
Yun daw na.
Ang tingin nga natin yung kung doon pa sila, baka ano eh, dalaginding na eh.
<laughs> Baka malaki na siya. Baka dalaga na.
Oo, ilang taon lang ma.
2 years?
Dalaginding na.
Hindi, hindi na.
Ikan ko pinag-asawa, dalaginding na. Ay, nagdagdaw.
Nadali ka doon eh. Ay, ano ba ito?
Kalibot pa lang na eh.
Laylo.
1, 2, 3,
Sige na nga rin ako. Pang kilo.
4,
6.
7.
7. Ay, Sonic.
Ito yung ano, oh. Ay, yung straw dito, may straw pa dito.
Ilang piraso? 2.
May chocolate pa, may chocolate pa.
Sinong checker for today's episode?
Si Auntie Pasing.
Yung.
Yun. <laughs> 4. Lahat kami.
Lalalan do.
Baka yung iba walang ano, malaws.
4. 8.
Ah, man-manong matinagyan natin yung malaws din.
4. 5. 8.
Kaya nga ilang piraso na lang.
5, 6, 7, 8. 8. Lahat ng nilagay ko ata walang straw. Wala sila dyan magawa ng paraan. Ano? Ay, bigay na nga lang tayo.
Hingi rin daw si Popot ng papay.
So,
Huli, may nagamerienda na. <laughs>
sa kalahating sayan, diba?
Pinuputo niya ako nila. Kaya di ba kami sa niya? Hindi ko na na. Kuha mo kita ng siya agad ako.
Yata.
Di ba?
Saan?
Ang mga ipupos ko eh. Talaga nga buwag.
Yan, patapos na guys. Kunti na lang.
Kunti na lang. 72, 74, 76, 78, 80.
Hindi ka galit, Jay. <laughs>
82. <laughs> Nahirapan ako magkuhan eh.
Yoko.
82. Hindi, ito pa. 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98, 100. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13.
Ano mo kumain ko?
Ayan mga ka-dragon, mga tayo dito sa gubat.
Ay, kalapaw ni ko ah.
Kailangan natin sa ano, pag nagluto tayo ng pansit.
Akay kalapaw ito niya.
Baka kasi ano eh, mag-ulan mamayang gabi, mabasa.
Antay, baka pinaghilo ni ko datoy.
Adi kan sa gine, adi nagguringan da ko dyan, baka dati
Ayun guys, simula nung naglagay din kami ng ano dito, kaya lang natanggal na yung karatula na ano, bawal magtapon ng basura. Multa 1,000. Pero tinanggal nila eh, nawala na. Nawala na rin nagtapon. Kaya lang lumalabas yung mga ano eh, yung mga diaper na tinakpan lang namin ng lupa. Ha? Hindi, kunin ko na yung tricycle eh, kung diyan kaya.
Huli mo na eh.
Tama pa rin na ito. Ayaw, bali.
Hindi na sa loob yan.
Diba?
Yung pasok mo kunin ko.
Ang gala-galo ko, hindi ko na pa-friend. Kitak lang.
Makasurod data dyan. So, ayan guys. Kahoy na lang yung aming gagamitin. Mas mabilis kasi. Kaysa uling. Napakatagal.
Sige, sige.
Ay, ito ante oh. Ito ante. Ayaw man tayo isang kuhan.
Doon ka kaya dyan sa bubong.
Pwede kaya.
Tagawa. O kaya dyan, o kautin mo dyan, kautin.
Oo.
Kaya baka makadisgrasya, wala talo.
Parang mga sa tricycle.
Guys! Kasi nag-auto sa gatamagsarano.
Talagang all around tong ating tricycle. Hindi na dyan. Hindi na.
Ha?
Nakakuha, hindi yan. Go.
Agalo sa off.
Hindi.
Isigkat nga nagtamil dong.
Sige, ilan dyan ante.
Ha?
Ilan mo.
Kapulong eh. Pati man ah. Dito yung nagala-galo mo. Nayadom lang ah. Kasiro ka mga raw.